Kakita ka ni sa ngakon ginauyatan. Oo, kabalo ka ng presyo sine. Ah, wala. Ate lang tawa lang anay, awa. <laughs>
Gago!
Tutikalo na ko ba? So ayan nga ni mga guys, no, ikabit natin na ng gintong shock sa iya pink nga bike, ha, pink? Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Bawa rin si Idol di oh, bitbit na naman ang iya nga ginapabugal nga shock nga malmahal, oh. Bawa, oh, malmahal gid man ni.
Sana all.
<laughs> So bali mga guys, ang iya nga siya kaligay dala sa ato na isa ka podium, no? Ano tawag na podium nga? Ano, Black Pack Star Tito? Oo mga guys, so ito pala ang bike ni Idol na. Oo, black and pink ang color yate. Ay, takot ta gold. Ay, ano man, bagay man ni. Ah, bagay na, ah, basta branded yan, bagay na bagay, ginayawa. <laughs>
Gago!
Damo naman ni mambal nimo, damo naman ni istorya mo. Ah, basta, kung gusto niya ay patakod, itakod ta di baladal. Abaw, ah, itudlo ta ni sa inyo kung nami gid man niya mga pisa-pisa. Baw ka nami! Baw bilatibay.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, no, bali umpisa na nato sa pagbaklas ang iya nga integrated nga handlebar, oh, mga guys, no, kaysa ambal ko bala sa inyo, pag magbaklas kayo nito medyo mahirap talaga kasi nga pag ambal mo gani nga integrated type, no, ay ano na sa mga guys ang iya nga kable na sa sulod na sa gagi. Oo mga guys, no, naka-internal na sa baw ka perfect ni nga klase manubila ni man, ambot ang away ko niya ka bakal yaman. <laughs> Way tayo kwarta mo. So ayan na nga ni mga guys, no, kailangan muna natin usluin ang iya nga daan nga shock nga man ito. Baw, kabalo ka mo mga guys, ang muni nga klase sang shock yan, oh. Bakod-bakod man isa, oh, ang presyo bakod man siyempre, eh. Pero kailangan pa rin mga guys, no, mag-upgrade, oh, kasi mga guys, pag may pera yung tao, need talaga apasugte, ah, basta gusto sang ginawa bakla kay may kwarta kami yabaw. <laughs> Kabugalon man ni sa akon yaman, hindi man ni akon.
Gago!
<laughs> So finally mga guys, no, nakita nyo naman na bitbit ang gold nga podium packs na ba? Ah, kanami siya imit lang gid saya, ah. Tapos mga guys, syempre bago na ito utdan, oh, gintakos ko muna mga guys sa luma niya kasi sabi niya sa akon, ah, same lang daw ang kalabaon. Baw, te kay amo gita na iya, masinundod gita ya kapit pagid may kwarta. Baw, ah. <laughs>
Gago!
Dadamo sa akong guyahaw. So finally mga guys, no, syempre ha, bago natin mga guys isarado ang iya taklob, lagyan mo na ni Maninoy ninyo ng papadanlog, oh, sabay ko tugo si Buya Lublak, oh, daw piho man nga mekaniko, baw. <laughs> So ayan na, sinulod na naton mga guys ang harapang gulong-gulong niya, tapos kinabit na lang ang iya preno, baw kanami-nami gid man tuod klase shock ni mga guys. So sa mga gustong bumili nito, mag-ipon na kayo, baw. <laughs> Gago! Para maabot nyo naman ang dream come true. Baw, kanami gid siya, no? Ang kulang na lang sini, siyempre, ano nami kulang di dugang man. Ay, hindi lang anay, ah. Basi ubas pa iya bulsa. <laughs> Wow. At dahil malaba pa mga anay, mga guys, ang iya nga hydraulic hose sa may tubang, no? Siyempre, utdan ni Maninoy ninyo kay basi magsag-od sa rida ya bala, baw, finally. Natapos gid man naton, mga guys, sa kaluoy sang Ginoo, baw, lantawa ang porma sang bike ni Idol, oh. Ay, abaw, nami-nami gid man sa pink, black, and gold, oh. Tricolor, mga guys, ang kinalabasan ng iya nga bike.
Oh my God!
So, para malaman, mga guys, no, kung nami-nami gid man sasakyan, so pinatistingan naton kay Idol, baw, gangirit gid sa, baw. <laughs> Sino bala hindi mangirit, kay dako-dako mabuhin sa bug-at sang bike ya. Ay, ambot na lang gid, amo gid ang mambal ko, basta may kwarta, mamag-at gid niya bike mo ya, di bala? Aba, <laughs> nag-react man ang animal ya. So, thank you. Hanggang dito na lang tayo. Paalam!